Saan exactly sa Lebanon kayo nandoon?
Opo. Bale po nasa city po ako, Beirut, sa Ashrafia po. And then uh, last uh, kagabi lang po, uh, medyo malapit na rin po yung uh, si, uh, pinasabugan nila. Tatlo yung binagsak nila kagabi rito eh. Sa isa sa Ras El Naba, tapos papunta ng uh, Al Nueri sa sa downtown. Doon din po yung malapit yung company namin, yung pinapasukan po.
Yung sinasabi niyo po kanina na nasa Lebanon City nga po kayo ngayon at dyan sa area kung nasa saan kayo ay malapit po yung area kung saan nag, uh, nagpasabog ito pong uh, Israel. Mga gan, ilang ilang kilometro po ang layo niyo dun, dun, dun sa area ng pagpapasabog?
Opo. Yung pinasabog nila kagabi, siguro mga one kilometer o less than na lang po eh.
Oo. Um,
Ah, kasi po narinig po eh, dumaan po kasi rito rin yung ano eh, yung yung ano nila, binagsak nila eh.
Arnel, uh, ano, ano ang pakiramdam nun? Uh, anong oras ito dumadaan? Parang ano ba ito? Meron parang eroplanong narinig mo dumadaan sa himpapawid tapos boom! Uh, kwento mo nga sa amin.
Oo. Opo, kasi ano po eh, wala pong nakakaalam eh.
Mm, mm, mm.
Kasi po biglaan, mararamdaman niyo na lang po tapos uh, biglang uh, magsi-shake lahat eh.
Mm.
So kami po, mararamdaman namin pagka nangyari yon, hindi na ho kami makakatulog lahat. Tapos lahat po yan, mag-aanuhan na po kami. Kumbaga mag, parang hindi na namin alam kung saan kami pupunta. <laughs>
Oo, may, may, may basement yung uh, lugar nyo na yan sa Beirut?
Bali, ano naman po to, uh, sinasabi,
Meron ba kayong ano, meron ba kayong meron kayong shelter kumbaga?
wala po, wala pong mga tinatawag na shelter dito. Kasi po, hindi namin malalaman kung kailan din po talaga nila, ano, kasi hindi naman namin alam kung anong, anong area. Magwa-warning sila, pero hindi rin namin alam kung anong area yung talagang uh, titirahin din talaga nila.
Oh, sige, ganito muna. Ah,
So, hindi namin masasabi po na safe, tal- safe na rin po talaga kami rito.
sige, ganito ha, uh, Arnel, para mas maintindihan natin itong sitwasyon mo. Taga saan ka sa Pilipinas?
Sa Cavite po.
Saan sa Cavite?
Sa Silang po.
Oh, tatlo ka mo ang anak mo, no? At ikay single parent.
Opo.
Oh, yung mga anak mo, na kanino? Nasa mga magulang mo?
Opo, nasa magulang ko po.
Oh, ang iyong panganay ay ben, oh, ang iyong panganay twenty-two, twenty anyos yung pangalawa, eighteen itong bunso mo.
Sa tatay. Opo.
Yung mga anak mo at saka ang, ang, ang nanay mo ba nakakausap mo?
Opo. Bali, tatay ko lang po yung caretaker nila ngayon. Yun po yung nag-aalaga.
Hmm.
Nakakausap ko naman po time to time.
Hmm.
Tapos, ang sinasabi po sa akin, uh, kung may mga available na flight, sumama na raw po ako. Eh, sabi ko, kailangan po namin mag-intay eh. Kasi hindi namin alam kung kung makakasakay talaga kami or matatapos yung papel namin para maka-exit dito.
Oh, sige. So, 'yan ang sitwasyon mo, ano? Um, yung mang- yung pamilya mo nasa Cavite, eh, single parent ka, tatlo yung anak mo, at ito nga yung umaasa sa'yo sa iyong kinikita diyan.
Opo.
Oh, magkano ang sweldo mo diyan kung mamarapatin mo?
Sa isang buwan po, sumasahod naman po ako ng maayos, one thousand five hundred dollars po.
Mm, hindi mo kayang kitain yon sa Cavite, sa Pilipinas.
Hindi po, hirap po.
Mm, yung sweldo mo na iyon in, in U S dollars at gaano kahaba ang trabaho diyan, gaano kabigat ang trabaho mo?
Bali, standard naman po yung oras, uh, eight to five uh, ang trabaho namin. May thirty minutes break.
Mm. Mm. So pagawaan yan ng automotive?
Mga sasakyan po, mga naglilinis po kami, nag, nag, parang car wash po, tapos uh, kami po yung mga nag-aayos, nagpapaganda, yun po yung trabaho namin.
Uh, mm. Okay. Oo. Yung employer mo, dumaan ba ito sa tamang proseso ng recruitment? Ikaw naman ay nakarehistro sa O W A.
Ngayon po, uh, legal naman po yung papel ko, uh, nakarehistro naman po ako sa O W A, saka sa embassy po, nakakapagbakasyon naman po ako nung dati pinapayagan.
Okay.
Pero hindi po hindi po ako dumaan ng legal.
Mm-mm. Mm, so paano ka napunta dyan? Ano ang dinaanan mong proseso?
Bali, ano po, uh, may binayaran po yata silang ano, uh, agent. Nagbayad po yata sila ng mga around uh, five thousand to six thousand dollars. Tapos tumalon ako ng Hong Kong. And then, ganun po yung nangyari. Tapos saka ako nakarating dito.
So, uh, nag-tourist ka muna sa Hong Kong?
Parang ganun po.
Oh, sige. Kasi, kasi ito, uh, wala namang kaso ngayon yan, Arnel, ha? Kasi nga kamo, ngayon, ang iyong sta- ano ang iyong status sa immigration sa Lebanon? Ano ang status mo? Meron ka ng working permit?
Bali, ano naman, okay naman po ako. Pagka ano, kasi po may kumpleto naman na po ako eh. May mga I D naman po ako eh.
Okay.
Kaya lang ngayon po, hindi nila nare-renew yung ikama ko rito kasi dahil nga po sa nangyayari.
Okay. Mm-mm. Kailan pa nag-expire ang ikama mo, ang iyong working permit?
Three, three years ago na po eh. Hindi na po nila nare-renew eh.
Mm, Okay, sige. So, uh, sa sitwasyon mo ngayon, uh, na panay ang bombahan dyan, gaano ito kadalas at kung sakasakali, yung ngang pinag-uusapan nyo, ng, yung bang employer mo kasama dyan sa iyong lugar ngayon na titirhan? O, o kaiba sila?
O, magkaiba po sila ng area pero nasa safe area, parang hindi ko rin po masabing safe eh. Parang ano rin po, yung area na hindi pa tinatamaan, parang ganun po.
Mm. Pero mismo ikaw, nasa Beirut ka mismo, sa city, no?
Opo, nasa Beirut po ako.
Mm, mismo. At dyan,
Almost capital po, parang ganun.
oh, at dyan nga kasi ngayon ang punteriya ng Israeli forces. Kapag may paparating na bomba, nagkakaroon ng alarma o tumutunog ang sirena.
Hindi po. Bali po ang ang pinaka-warning nila, meron silang iaano na mga mga message. Yung meron din pong coordinator yung ano dito, parang magme-message po, parang sa Pilipi, Philippine Embassy coordinator, magme-message po sila na merong area na titirahin, tapos five hundred meters kailangan maka, makalayo po kayo nun.
Uh, mer ikaw ba'y nakakalabas pa dyan sa iyong tinitirhan ngayon?
Nakalabas po ako anytime pagkatapos po ng trabaho namin.
O, sa ngayon ba nakalabas ka na, nak- yung bang mga binobombang lugar na, na nadadaanan mo?
Bali po, uh, nadadaanan po namin pagpasok. Tulad ng kagabi po, uh, dinadaanan namin every morning. Yun po yung uh, uh, binomba nila kagabi. Baka mamaya po, wala po kaming pasok.
So pag dinadaan, ilang kayo dyan Pilipino sa lugar mo na yan, sa pinapasukan mo?
Bala, ako lang po mag-isa.
O, anong mga lahi ng ibang manggagawa?
Syrian po, saka Bangladesh, saka may mga local din po.
Meron ka na bang kasamahan dyan sa trabaho mo na nagsilikas na, nag-repatriate na?
Bali, mayroon po dati, mga pinauwi po nila.
O, anong lahi yon?
Mayroon pong Pilipino, nag-try pero hindi rin po nagtagal.
Hmm.
Tapos uh, pagka, kasi po rito, pagka hindi ka, ano, hindi, hindi nila gusto, pinapauwi naman po.
Oo, pero yung mga kasama mo ngayon dyan, Syrian, taga Bangladesh, ano sinasa, ano pinag-uusapan nyo? Sila ba mismo ay meron ng ugnayan sa kanilang mga embahada para mag-repatriate?
Bali po yung ibang kasamahan kong Syrian, nagsiuwi na rin po sila kanila sa Syria eh. Bali, ang natitira na lang po, konti na lang po kami.
Mga ilan na...
Bali nung time na nagpapasabog dito, bigla na lang po sila nagsialisan din, mga, sa mga Syrian.
Mm.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.